Oo.
Hi mga kalangga ko. Magbubukas tayo ng cacao. Ito yung ginagawa ng tsokolate or chocolate. Tara, samahan niyo ako.
12 plus 4.
<laughs> Ayan.
16 plus 9.
Ito yun mga kalangga ko, oh. Pero nagbukas na ako kanina.
25 plus 9.
Ang nagbigay nito si paring Derek. May puno kasi sila, dalawang puno yata, tatlong puno. So hindi siya ganun kalakihan. Pero hindi ko alam kung anong variety yung cacao nila. Pero matamis naman. Kaya kanina ko pa binabanatan to. Tapos pagkayari nito, ibibilad natin at gagawin nating cacao. Gagawin nating tsokolate, ayan. Pero masarap to mga kalangga ko, promise. Medyo hinog na talaga siya kasi makunat na. Kaya lang araw-araw natin kakainin dahil hindi ko naman kayang kainin ng lahat yan, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Eh, namali nga.
So, nakadalawa na ako.
Nawala nga yung isang mukha.
Tapos, with coffee.
Amin na, amin na yung isang mukha.
Ayan. No? Kagagaling lang natin sa BIR. So, kadarating halos natin mga kalangga ko. Naisipan kong mag-content kasi wala na akong content. Wala akong ano pang upload kay tatay.
Marriage ko literal.
Ang sarap.
Alam ba nila bahay mo?
Dito ko nilalagay kasi pag mainit yung panahon, ibibilad ko. Mga 2 araw. Tapos ipapagiling natin. Gusto niya. Gusto mo din, no?
Hindi mo ba na-understand kanina?
Ikaw din naman, di mo rin nagets kanina eh.
Alin ba? Gets ko.
Yung tinatanong ko kung tig-isa lang ba akong mukha.
Alam niyo mga kalangga ko, masarap mag-ayos ng mga papel kapag ka mabait yung mga nasa customer service.
Ay kamo, oo.
Hindi, akala kasi parang baliktaran yung sinabi mo.
Hindi ka maano.
O, di parehas tayong lutang.
Akala ko din naman, kung hindi baliktaran, isang mukha ka ako, tapos iba dito.
Masyadong hinog na.
Ganun yung nasa isip ko. 12 na lang yung sa isa.
Magbukas tayo ng isa pa. Ibang variety naman. Kasi ito yung ganito yung binuksan ko kanina.
20 na lang din yung bayad. Kasi magkapatid.
Magkapareho lang sila. Ngayon mag-open tayo ng isang variety. Kasi yung tanim nila, tatlong variety yon. May parang kulay, ano, violet ba?
Hirap ng
Di ba may violet na ganyan?
Nakasingle ba sila?
Shopping?
May parcel ako. Bayad na yun, anak.
Akin na yung pambayad.
Bayad. <laughs>
Nasaan?
Bayad na yan, anak. Bayad na. Wala akong utang dyan.
Bayad na daw, boy.
Ganda. Ganda, oh. Oh. Ganyan lang dapat pagka kumain ka, ganun mo lang. Tapos,
Yes.
<laughs> harap. Di ba dalawang pakinabang siya? Pwede mong gawing tsokolate. Pwede mong merienda. Mas masarap kung ito, ano, manibalang. Dumating ang aking parcel. May parcel ako. Alam niyo naman yung nanay niyo mahilig sa bag. So, nabudol na naman tayo ng bag.
Sila Cyrus, sila Ashley, si Ellen.
Kape. <laughs> Tingnan mo, no? Gagawin natin tsokolate pero umiinom ako ng kape. Masarap kasi.
Kami muna.
<laughs> Ayan, tuloy ko yung kwento ko ng mga kalangga ko.
Ganda, kita niyo kay Ate.
Ay, ang cute.
Oh.
Hinrate mo naman lahat.
Sino yun?
Uy, o-order lang.
Kulang nga, kulang yung dalawa.
O-order po lang po tayo.
Wala, walang order.
May Shopee ba ako, anak?
Nasaan sila order? Saka isang Ate Kate.
Andito ma.
Opo, asan?
Sayang, hindi ko pa namin
Hindi siya kasi sila sa Prince.
Asan ba?
Hindi mo kasi sa Kaklase ko yun.
Sino ba yun? Ang mga kaklase mo ba? Sige.
May bayad ba?
<laughs> Kala ko sino.
Plastic ah.
Ay, grabe ka. Thank you.
Very wrong. <laughs> Hindi pala yung bag. Hindi pala bag, mga kalangga ko.
Pero,
So, open na natin. Ganon din yun.
hindi. Sino pa ba yung kulang?
Obardo 4.
Dalawa kasi dalawa
Gumawa ng project yung anak ko. May masipag.
Random lang ba?
Sabi niya, bibigyan daw ng soft drinks.
O-order ako Pabardo 5. Yung sinend ko sa'yo.
Yan. So, yan. Tutuloy ko yung kwento ko ng mga kalangga ko.
Bibili na namin yung amin.
Ito yung akin, oh. Dalawa lang.
Yeah! Dumating na yung aking electric fan dahil tag-init na. Ngayon,
Gagi, ano size?
Ay, ang kapal naman ng mukha niya.
Ganda, B!
Mag-glossy din ka na.
Uy, depende sa'yo. Eh, ka pre.
Eto kasi glossy to eh.
Kahit naman hindi.
Ba't tayo gumana?
Gusto ko glossy.
Babayaran din naman namin sa'yo.
Gusto ko glossy.
O, kailangan ko pang ano.
Si Rico.
Labi, ay, ay, <laughs> ganda.
Ipapaprint ko lang sa'yo. Babalik ko.
Promise, ganda. Kasi, kaya lang medyo bulky siya.
Pasaway, pasaway.
Na, nanghihina ako.
Ayan, oh.
Kaibigan niya si Simon. Kilala mo si Simon? Simon, napasaway.
Masyado naman.
Nanghihina ako.
Ay, gara, B.
Sabi ko. Silang dalawa lang ba?
Init.
Kasi ang dami kasi ng 12 yata.
Ayun na, hindi na ako natapos-tapos.
12 yung mukha. Sino?
Hindi na ako natapos-tapos sa pagkain ng kakao.
Sobra na, sobra kasi.
Yung sinend ko sa'yo, yung ilan lang yan 9?
So yan, subaybayan nyo mga kalangga ko hanggang sa magawa natin ng tsokolate.
9. Na,
Ano, magiging
10, 10.
9.
tableya siya.
Nasa iPad.
Mas, parang mahaba-haba na yata yung ating kwento. Pero hindi pa ko yari magkwento ha. Sandali lang. <laughs> Sandali lang. Yun na nga.
Eto?
Nag-ayos ako sa BIR kahapon pa.
Ano mo?
Pero yung haba ng pila at ang dami ng tao, hindi ako nakakaramdam ng pagod. Alam nyo bakit? Dahil ang babait ng mga tao
Ito eh.
Wala na eh.
doon. Ang babait ng mga empleyado sa gobyerno, no?
Hindi naman kami magtitignan Ay!
Kung lahat ba naman nakatulad nila, kahit na gaano kainit, gaano ka, ano ang hirap ng pila, no?
Sabi ko.
At lalakarin mo, gaano kadami ng papilis na lalakarin mo, hinding-hindi ka mapapagod.
Si Rico,
Alam nyo bakit mga kalangga ko? Dahil sa kanila palang sulit ka na mabait, tsaka
Eh, cute.
Tapos si Kabarlo.
basta maano sila, approachable sila.
Si
Hindi ka mukha nung ibang napuntahan ko nung Monday.
Hoy,
Ay, promise mga kalangga, napaiyak ako, be. Tumalikod ako, tumuloy luha ko.
oh, tignan mo, ang dami ko na sa'yo.
Alam nyo bakit? Nakadalang bakit na ha? Dahil nga ay sinungitan ako. Tapos tumawag ako sa husband ko, sabi ko, parang hindi ako komportable dito.
Parang mas labi yan ni Tito Barlo.
Sabi niya, bakit?
Eh, dami idol ah.
Sabi ko, masusungit mga tao dito.
My idol.
Tapos, siguro narinig nun, medyo nagbaba ng konti ng boses. Tapos, hiningan ako ng ID. Nung nakita yung pangalan ko, nagbaba ng tuluyan ng boses. Akala siguro utusan ako nila. Nakakainis yung ganun, di lumalaban ng patas.
Ha?
Pero okay na. Nakalipas na, kinukwento ko lang. <laughs> Ayan, di na tayo natapos-tapos. Tutuloy natin to nagkanda buyo-buyo. <laughs> So ito nga mga kalangga ay kakao. Maraming variety po ang kakao dito sa Pilipinas.
Ano yan?
So dito, ito yung may kakao na nabubuhay sa sobrang init talaga. May kakao naman na nabubuhay sa malamig na lugar.
Ay, saan baliktaran dyan?
Yun ay aalamin ko.
Adi, isa.
<laughs> Kulang ako sa info. Yun ang mga kalangga ko. Bye-bye. May dumating akong electric pa. Ay ano? Fan ba to?
Hindi, ito
Oh, grabe siya, ala siya, B. Kasi nawala yung aking ganito nung Clara nung aking anak. Sinabit ko sa liig ko. Nung nagsukat ako ng damit, nakalimutan ko. Yan, dami kong kwento. Bye mga kalangga ko. Thank you.